Ikinatuwa ng mga OFW sa Middle East ang desisyon ng Bureau of Customs o BOC na ipatigil ang pagbubukas ng mga balikbayan box. Ito ang balita ni Eugene Bartoquillo.
Umani ng kaliwa't kanang batikos sa social media ang regulasyon ng Bureau of Customs o BOC na random checking sa mga balikbayan box. Maging ang mga OFW at cargo shipping lines dito sa Middle East ay mahigpit na tumutol sa ganitong sistema dahil malaki ang magiging epekto hindi lamang sa kanilang trabaho kundi higit sa lahat ay sa mga umaasa sa balikbayan box na kanilang ipinapadala sa Pilipinas.
Ay napakalaki po <laughs> ng epekto niya sa pagbaba ng kita. Kasi nga po, kukunti na yung magpapadala, wala nang kita.
Sa tagal ko sa abroad, o kahit pa yung mga nauna sa akin, ngayon lang tayo nakarinig ng sistemang bubuksan ng mga balikbayan boxes natin. Di ba? Yun na nga, simple-simple. Pinag-ipunan, pakikialaman.
Kaya naman laking pasasalamat nila nang ianunsyo ng BOC na ititigil na ang pagbubukas ng balikbayan boxes. Ito ang naging desisyon matapos magpulong sina Pangulong Benigno Aquino III, Customs Chief Alberto Lina at Finance Secretary Cesar Purisima kahapon. Ayon sa inilabas na pahayag ng Finance Department, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng balikbayan boxes para sa mga OFW at pamilya nito na pinadadalhan sa Pilipinas. Dahil dito, inatasan ng Pangulo ang Finance Department at Bureau of Customs na wala nang random physical inspection sa mga balikbayan box at idadaan na lamang ito sa mga x-ray at canine examination. At kung may makitang kahinahinala sa bagahe ay dito na lamang magsasagawa ng physical examination. Sa pagkakataon naman na kailangang magsagawa ng physical examination, kinakailangan humiling ang Bureau of Customs ng representative mula sa OWWA o mula sa isang organisasyon ng OFW. Nilinaw naman ng DOF at Customs na ang kanilang regulasyon na pinatupad sa pag-inspeksyon ng mga balikbayan box ay dahil na rin sa mga nakakapasok na illegal na kargamento. Natatagpuan noon sa 7 balikbayan boxes, mga parte ng motorsiklo at mga sasakyan na ginagamit ang balikbayan boxes upang illegal na makapasok sa bansa. Samantala, wala namang binanggit sa statement kaugnay sa pagpataw ng buwis sa laman ng balikbayan box. Sa kasalukuyan, ayon sa ulat ng Customs, may 1,500 containers ng balikbayan boxes ang pumapasok sa bansa kada buwan. Sa kabila ng hirap sa paghahanap buhay at malayo sa pamilya, kaugalian ng mga OFW ang mag-ipon at magpadala ng balikbayan box sa mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Simbolo ito ng kanilang pagmamahal at pag-alala, kaya naman umaasa ang ating mga kababayan na magiging maayos na ang lahat at hindi magkakaroon ng aberya sa pagpapadala. Mula rito sa Riyadh, Saudi Arabia, Eugene Bardoquillo, UNTV News, Worldwide.